Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Yan ang test result ko. Malinaw dyan na hindi na ako magkakaanak kahit kailan. Kaya hindi akin ang batang yan!
May importante akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Alam ko magugulat ka, pero matutuwa ka rin. Gusto ko, ikaw mag-alaga sa kanya. Ikaw ang...
Kiki. Kiki!
Ano kaya kung, kung ibalik na lang kaya natin kay Robert?
Ako, hindi hindi mangyayari yun, no? Over my dead body. Parang mainit si Maricel.
Naku, ipatingin na natin sa doktor.
Anong gagawin natin? Ha?
Halika, halika. Bilisan mo, buhatin mo na yung baby.
Ang hirap naman kasi nito. Kailangan ko ng panggastos. Pero, paano naman ako magtatrabaho kung walang mag-aalaga kay Baby Maricel?
Kuha ka na lang kaya ng yaya doon.
Hindi ko afford yun. Ang hirap sa sitwasyon ko ngayon. Tulungan mo naman ako.
Don, alam mo, talagang gustong-gusto talaga kitang tulungan, ano? Para man lang makabawi ako kahit papano dun sa mga, dun ba sa mga atraso ko sa'yo. Kasi may problema din ako.
Ano?
Buntis ako.
Ha? Kanino?
Ay, sino pa? Ay, di yung boyfriend ko, dun Mark na yun.
Yun!
Yung problema ko nga ngayon, hindi ko na mahanap yung laking yun. Kaya, Don, pasensya ka na, ha? Gusto talaga kitang tulungan, pero... Shh, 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 baby, Maricel. Pero sa tingin ko, parang kailangan yata humanap ka na ng trabaho na hindi ka kailangan umalis ng bahay para makasama mo lagi si Baby Maricel.
Extra rice. Ayan, oh.
Mm, ang bayad niya, oh.
Ay, bayad. Oh. Ayan, kain na kain, ha?
O, ayan na, ate. Ikaw na umupo dyan.
Sige, alam mo, buti na nakaipon ako, no? Maraming salamat sa payo mo, ha? Na magnegosyo ako. At least, di na ako kailangan umalis ng bahay ngayon.
Hmm, buang ka. Kung hindi rin naman dahil sa luto mo, eh hindi rin naman maging ganito ka-successful itong business mo.
Sa aking landas ay walang gabay, sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay ang iyong pag-uwi, oh my mama.
Oh my mama, o kay hirap pala ang buhay na sabik sa piling at pagsuyo ng isang ina. Bawat araw lumilipas ay wala.
Ay, naku, nakatulog ka rin, Baby Maricel. Naku, salamat sa Diyos. Ayan, ay. Oh, ulo, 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 ulo. Ayan.
Gordon, yung rice and adobo namin dito.
Ah, sandali lang po, ah. Napatulog na. Ah, sandali.
Saan na yung order ko?
Ah, ano nga po order mo?
O, pati yung order namin dito, wala pa din.
Ah, hindi, sandali lang po, sandali lang po. Kasi nagpatulog po ako ng baby.
Ay, naku, ba't kasi sinasama-sama pa dito yung bata? Tara na nga, doon na nga lang tayo sa iba.
Pasensya na po kasi nagpatulog lang naman ng bata.
Ay, naku, wag na nga lang. Dito.
Bagal ng serbisyo niya, makaalis na nga lang.
Pero ano naman, oh.
Ayan. Ah, ano po ba yung sa inyo? Ano po yung sa inyo?
Yung adobo namin, tsaka yung rice.
Adobo, tsaka adobo, rice. Ah, tubig. Ito, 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 tubig, oh.
Tubig pala. Tubig.
Adobo, rice.
Tsaka water na rin.
Tubig niyo, oh. Ayan. Ano yun? Adobo, rice, no?
Kanina pa yan, eh. Tubig naman din, oh.
Ano, bro? Lumipat na yung mga customers ko sa kabilang karinderya. Ilang araw na nga akong walang benta, tsaka paano ito niluluto ko? Hindi na nga ako makabayad ng bills. Ano ba to? Baka naman malugi na yung karinderya ko nito. Sige na, sige na, sige na, sige na. Baby naman, ano ba gagawin ko sa'yo? Iyak ka ng iyak. Paano ka ba tatahan? Ayan. Naputulan pa yata tayo ng kuryente. Parang hindi ko na yata kayang alagaan si Baby Maricel. Ikaw na lang kaya.
Ay, buang ka talaga doon, no? Eh, alam mo naman kapapanganak ko lang. At saka meron din akong baby sa bahay. Mahirap naman yata mag-alaga ng dalawang bata. Eh, baka nakakalimutan mo doon. Hindi ba may tatay naman ng batang to? E di, ibalik mo na lang kaya kay Robert.
Masamang tao yun, no? Mabuti pang paampun ko na lang si Baby Maricel sa mga madre kaysa ibalik ko sa tatay niya, no?
Ginoo? Magagawa mo yun doon? Eh baka naman nakakalimutan mo uli, ano? Anak ito ng best friend mo. Si Baby Maricel na lang ang naiiwang alaala sa'yo ni Julia. Pagkatapos bibitawan mo pa? Oh, kita mo na. Ang sama tuloy ng tingin sa'yo ni Julia, oh. Jules, oh. Hmm, hindi na makangiti.
Tama na, huwag ka na magkakasakit kasi. Hmm. Hindi ko alam gagawin ko eh. Hindi naman ako sanay dito eh. Diyos ko po, tulungan niyo ako. Mainit ka pa rin eh.
Mama?
Di ba sabi ko sa'yo, ha? Huwag kang magpapaulan. Ba't ba ang tigas ng ulo mo? Hindi ka nakikinig sa akin. Alam mo naman wala tayong panggastos ngayon. Wala tayong pambili ng gamot. Wala tayong pang-ospital. Simple-simple naman ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Huwag kang magpapaulan para hindi ka magkakasakit. Ba't ba hindi ka nakikinig sa akin, bata ka? Ay, ito na buhay ito. Hindi ko alam kung saan kukunin yung pambayad eh. Sana may gamot pa tayo dito. Ewan ko ba?
Oh my mama, okay pala ang buhay na
Taas ka ng lagnat mo. Alam mo, hintayin mo ako ha. Bahala na. Mangungutang muna ako. Tingnan ko kung paano ko makakabili ng gamot. Punta muna ako sa butika. Hintayin mo ako dito. Ang gagalaw dyan.
Mama? Sorry po, hindi na mauulit.
Hintayin mo ako.
Hinahanap-hanap kita, oh my mama.
Ba't kami sunog? Maricel! Anong ginagawa mo dyan?
Ay, Mama, pinagluto ko po kayo.
Anong pinagluto mo? Ano ka bang bata ka? Tumabi ka, tumabi ka dyan. Ako. Sinunog mo eh. Alam mo bang pwede mo masunog ang bahay? Di ba sinabi ko sa'yo huwag kang makikialam dito sa kusina? Bumaba ka dyan. Ako.
Sorry po, Mama. Alam ko naman po kasing pagod kayo, kaya ko kayo pinagluto.
Pinagluto? Eh, sinunog mo yung isda eh. Sinayang mo yung ulam natin eh. Hindi ako namumulot ng pera, Maricel. Di ba sabi ko sa'yo, huwag na huwag ka makikialam dito sa kusina? Doon ka na! Ikaw bata ka, ba't ang hirap mong pagsabihan? Ha? Anong gagawin natin kung nasunog tong bahay na to? Ewan ko ba? Maricel, asan yung... Asan yung isang libo?
Meron po ba nun, Mama?
May isang libo dito eh. Ano nangyari sa isang libo dito?
Sinuklian ko po ng tatlong one hundred at tatlong twenty yung ale.
Ano eh, ba't nawala yung one thousand dito? Sinong ali? Ha?
Nakaalis na po, Mama.
Maricel naman. Nagkamali ka eh. Binigay mo yung isang libo natin eh. Paano yan? Wala na nga tayo kinikita sa karinderya na to.
Sorry po, Mama.
Sorry. Ano magagawa ng sorry? Eh, lumipad na isang libo.
Hindi ko po kasi napansin eh.
Yun na nga, kasi nakikialam ka. Dapat hindi ka nakikialam.
Sorry po ulit, Mama.
Wala na magagawa yung sorry mo. Sige na, pumasok ka na lang.
Pagpasensyahan mo na ang mama mo, ha? Pagod lang kasi sa karinderya yon. Kaya ganun.
Anak po ba ako ni Mama? Mahal niya po ba ako?
Oo naman.
Pero, bakit po ganun? Lagi po siya nagagalit sa akin. Nahihirapan na po siya sa akin.
Mahirap naman talaga magpalaki ng bata. Lalo na kung nag-iisa ka. Siyempre, si mama mo, hindi niya alam kung magiging nanay o magiging tatay ba siya. Pero hindi naman ibig sabihin nun, Ga, na hindi ka niya mahal.
Ganoon naman talaga ang mga magulang. Magagalit minsan. Pero gusto lang naman kasi namin na mapabuti ang mga anak.
Kahit po parati siya nagagalit sa akin, kahit po nahihirapan na siya sa akin, mahal na mahal ko pa rin po si Mama.
Hindi naman niya sinasadya doon. Bata yun eh. Kaya ka nga nandyan, di ba? Para gabayan siya. Pero sige, kung talagang ayaw mo sa kanya, hindi ko na siya tatanggihan. Ako na lang mag-aalaga sa kanya. Kesa naman, dumating pa yung punto na masaktan mo yung bata.
Hirap, hirap na ako eh. Pagod na pagod na ako eh.
Noon mo pa naman sinasabi yan eh. Napapagod ka, napapagod ka. Pero kinupkop mo pa rin naman si Maricel, di ba? Doon, hindi naman biro yung pitong taon. Oo, binago niya ang buhay mo. Ginawa nga niyang komplikado. Pero, hindi mo ba naiisip doon na nang dahil kay Maricel, hindi ka nag-isang namumuhay ngayon? Nang dahil sa kanya, Gordon, nagkaroon ka ng pamilya.
Maricel, anong ginagawa mo?
Mama, hindi po ako nagluluto. Pinagbalat lang po kita ng rambutan. Di ba po favorite niyo to ni Mommy?
Patikim nga. Mmm, ang tamis. Saan mo naman nakuha to?
Binasag ko po yung alkansya ko para ibili kayo.
Simula ngayon, gawin mo ang kahit na anong gusto mong gawin para kay Mama. Hanga nga ako sa iyo eh.
Bakit po?
Kahit na madalas akong magalit, kahit na madalas kitang na sinisigawan, madalas akong nagsasabi sa'yo na pagod na pagod na ako sa'yo. Pero ni minsan, ikaw, hindi ka napagod na gumawa ng mabuti para kay Mama. Hanga nga ako sa'yo eh. At tiyaga mo sa akin.
Kasi po, mahal kita, Mama.
Alam ko mahal mo ako. Mahal din kita. Kaya, anak, patawarin mo ako.
Hindi niyo naman po kailangan mag-sorry eh. Kasi po, minsan nagtatampo rin ako. Naiintindihan ko po kayo, Mama.
Napakabait mo talagang bata ka. Hindi mo man naramdaman yung buong pusong pagmamahal ko sa'yo. Babawi ako, ha. Pero tulungan mo si Mama. Kasi ngayon ko lang talaga natututunan maging magulang. Ikaw pa nagturo sa akin. Kaya salamat. Gagawin ko lahat para maging mabuting mama para sa'yo. At pag nagkamali ulit ako, tapikin mo ako, ha? Tapik na ganito. Bakit? Nagkamali na agad mama mo? Saan?
Kasi po, sabi ni Ninang Inday, pag may problema daw po kayo dati ni Mami, sandali lang daw po kayo umiiyak. Nagsishake, shake, shake lang daw po kayo.
Mama?
Hmm.
Shake-shake po tayo.
Sa aking landas ay walang gabay, sa aking paglaki ay walang umalalay. Bawat gabi hinihintay ang
Ay, naku. Mm, galing-galing. Mm, galing-galing. Isa pa, isa pa. Mm, galing-galing talaga sumayaw.
Ako din po.
Parang mami lang niya. Ang galing-galing talaga. Alam mo, ang mami mo, hindi lang magaling sumayaw, maganda pa. Tingnan mo, tingnan mo. Hmm, ayan, oh. Hmm.
Sana po, nandito pa si Mami. Sana magkakasama po tayong sumayaw.
Oops. Bawal ang sad. Mawawala ang beauty mo. Anong sabi ni mami?
Shake, shake, shake lang!
Kaya...
hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Mama!
Ay!
I'm ready!
Wow! Me too! <laughs> Ready ka na for school? Mm, naku!
Ako na po nagkabit ng ipit ko. Sanay na po ako.
Patingin. Wow! Oo nga, ang ganda-ganda naman ng baby ko. Ganda, yakapin mo ako. Yakapin mo ako. Mm, naku! Ay, marunong na siya mag magkabit ng ribbon, no? Mm-hmm. Huh? Ready ka na for school?
Opo.
Very good. Halika.
Gordon! Gordon! Asa na yung bayad mo?
Aling Maxima, eh... Pwede ba next month na lang? Kasi ang dami namin binabayaran sa school ni Maricel. Promise, next month, dodoblehin ko ang renta. Tapos meron kang libreng ulam. Sasamahan ko pa ng libreng dessert.
Siguraduhin mo lang yan, ha? Kundi hahanap ako ng ibang magrerenta dito. Madaming naghahanap.
Promise. Promise.
Ay, bakla ka? Bakla siya! Bakla! Bakla! Bakla siya! Bakla! <laughs> Huwag mo nga tinutukso ang mama ko! Eh, totoo naman eh. Tingnan mo, bakla siya. Diba? Tingnan niyo, oh, bakla! Bakla siya, oh! Sinabi na siya! Huwag mong tinutukso eh. Wala naman siyang ginagawa sa'yo. Bakla siya.
Anak, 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 tama na. O, magbabayad naman pala, dodoblehin, tapos may libreng ulam, merong libreng dessert. Tara na. Tara na, anak. Anak, tama na. Tama.
Anak, itigil mo na yung pagtawag mo kay Gordon ng bakla. Ikaw talaga?
Eh, totoo naman na eh. Paano naging anak niyo si Maricel?
Hindi anak ni Gordon yun. Ampon na nga inaaway mo pa. Stop na, anak.
Anak Maricel, um, hindi ka na dapat nakikialam sa maliliit na bagay na katulad nun. Eh, bading naman talaga mama mo.
Ba't pa rin po si Candy? Kasi po, di ba sabi niyo, dapat nire-respeto ang matatanda?
Pwede bang wala na yung matatanda? Yung nirerespeto na lang? Bakit mukha na bang matanda ang mama mo, ha? Pinatatanda mo ko? Pinatatanda mo ko? Pinatatanda mo ko?
Tama na po!
Pinatatanda mo ko eh. Bata pa naman ako ah.
Sabi po ni Ninang, ang mga bakla raw po para na rin babae. Kaya babae ka rin po, di ba? Kaya nga po naging mama kita, di ba?
May pusong babae lang.
Eh di... Sa lalaki po kayo nagkakagusto?
Mismo. Shh.
Eh bakit ka nagkagusto kay Mami? Di ba po babae siya? Paano niyo po ako nagawa?
Ang dami-dami naman tanong ng baby ko. Nagkagusto ko sa mami mo kasi ang bait-bait niya, tapos ang ganda-ganda niya, at
Magaling sumayaw! Shake, shake, shake!
mismo! Di ba? Ay, naku, cute-cute talaga ng baby ko. Pakis, ay, pakis, pakis, ay, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, sarap-sarap na maikis. Ay, ay, kiss din, kiss din.
Mm. Mm. Sa papa! Mm.
Ay, naku. Oh my golly, wow, ang cute-cute mo.
Oh my mama!
Ay, naku. Uy, Delia. Ikaw na muna bahala sa karinderya, ha? Um, dadagdagan ko na lang ng ulam mo mamaya. Sige na, late na, late na si Maricel. Halika na.
Ikaw talaga, anak. Buti na lang, nasa malapit lang ako. Ayan tuloy, natagusan ka. May dala ka namang napkin, hindi ka nagpalit.
Tama.
Mga pangga!
Mami!
Ay,
Ninang!
dali, dali na, anak. Mwah. Oh, mm.
Nasaan po si Mama?
Nako, busy ang mama mo dun sa karinderya, kaya ako na lang sumundo sa inyo.
Okay lang po yun, Ninang.
Yung gamit mo, anak. Ayan. Ay, oo nga pala, hindi ba ngayon yung quiz ninyo, ha?
Opo.
Diba? Ay, ayan na ba yun? Patingin nga, patingin nga. Patingin nga, oh. Patingin, patingin.
Pingi ako.
Aba! Ang galing-galing talaga ng inaanak ko, oh. Tingnan mo, perfect ka na naman. Mana ka talaga sa ninang mo, no? Oh, ikaw naman, nak. Asan na yung sa'yo?
Unsa man na anak, oy! Ano nangyari, nak?
Bagsak pa rin po ako sa quiz. Pero masaya po ako para kay Maricel.
<laughs> Ako din masaya para kay Maricel, ano? O di bale, di bale, di ba babawi tayo, ha, nak, ha, ha?
Po, promise, Nanay.
O, sige ga, alika na. Alika na, ha?
Nay, sabi ni Maricel matutulog daw ako sa kanila at tuturuan daw ako ni Maricel.
Sa dap. Hmm. Ah, o sige, sige. Mabuti pa nga yan para, para medyo tumaas-taas naman yung grade mo sa susunod, ano? O, siguradong gutom na kayo, no? Ha? Magda-drive-thru tayo.
Drive to sa tricycle, Mommy?
O, bakit? Bawal ba? Ha? Ikaw talaga? Nako, pawis ka na naman, o. Tinan mo yan. Sino magpapawis doon sa school? Baka magkasakit ka. Tinan ko nga. Oh, kagwapa talaga ng anak ko. Konting papaya soap na lang, magkakulay na tayo. Ha? O, halika na, dali. O, sige na, sige na. Pasok na.
Gusto mo pa?
Manong, let's go.
Mama, ano po yung sanitary napkin?
Ah, <laughs> ah, sanitary napkin? Ah, ito yung mga ginagamit ng mga mga babae pag nagdalaga na sila. Pag medyo matanda na sila.
Bakit po?
Bakit nga ba? <laughs> Ah, kasi, ah, alam mo, pinakamaganda niyan, si Ninang Inday na lang ang tanungin mo. Ha? Yun, masasagot niya talaga.
Kung nandito po siguro si Mami, lahat mai-explain niya sa akin. Ang sarap po siguro ng pakiramdam, no? Kapag may nanay na nag-aalaga sa'yo. Yung ihahatid ka sa school, tapos po susunduin. Parang ikaw po. Ang saya-saya po siguro nun, Mama, no? Sana nandito na lang si Mami. Sana kasama natin siya ngayon.
Kasama naman natin palagi ang mami mo. Dito, at saka dito. Hmm? Kaya na tayo? Pero sandali.
Akala ko po ba magkakamay tayo? Next time, ha? Pahiramin mo ako ng laruan mo na yan. Kasi ang ganda-ganda. At saka ang daming-daming tunog. Maganda talaga to. Kasi sabi ni Mama, si Mami daw ang bumili nito. Kaya paborito ko tong laruang to. Ayo yung ampon! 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 Ikaw na naman!
Ampon! Totoo naman eh. Kaya bading ang mama mo at wala akong nanay kasi ampon ka. Ampon! Ampon! Ano ba? Hindi totoo yan! Anak ako ni mama, kaya hindi ako ampon! Eh wala naman siyang asawa eh. Kasi bading siya. Kaya ampon ka lang. Ampon! Ano ba? Ibigay mo sa akin yan! Bigay ba ito ng mama mong bading? Ha, ampon? Pangit to! Ibigay niyo sa akin yan! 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 Pangit naman sa akin yan! Ano ba? Maricel! Huwag mo awayin si Maricel! Tigilan niyo!
Huwag mo sasaktan yung anak ko, ha? Saktan mo na lahat, huwag lang anak ko.
Lumayas na kayo, lumayas kayo.
Happy birthday! Surprise!
Sana po, maipabot ng mga balloons kay Mami na mahal na mahal namin siya ni Mama. Happy birthday, Mami.
Happy birthday, anak.
Parang si Maricel pa yung pinipili ni Zack over us.
Siya pa talaga yung lapit ng lapit sa Jologs girl na yun, which is why I don't get him. At ito naman si Jologs girl, feel na feel naman niya.
Julio, makinig kayo ha. Namumuro na kayo kay Bossing. Ilang araw kayo dun sa eskwelahan ha? Minamasid-masid nyo. May nakuha ba kayo mga bata?
I have this friend, kinidnap po siya.
Sinong kaibigan ba yan?
Actually, siya po yung kinikwento ko sa inyo, si Maricel.
Wala pa rin balita. Bakit di kayo lumabas at hanapin yung anak ko?
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.